Hinarang nga ako dyan, akala yung dayo ko. Sabi, taga rito ka ba? Opo, taga rito po. Imposible. Sabi ni Kagawad doon. Ano kasi,
Pare,
hindi na ako namukhaan.
ayaw ba maniwala? Baka sila hindi pinansin.
Nagmukhang turista.
Baka ng tourist
Wala. Ay, ano, sinabi, nakapayong, wow, nakapayong pa nga.
Kapayo nga.
Ayaw mangitim ng aking club eh. Pasok ko. High school, elementary. Parang hina ng flashlight ko.
Ito, pwede iwan, sir. Sir, no.
Oh, yun, di natin. Lobat na yan.
Baka magkambugog pa dyan sa bato mabasag ka.
Ito na. Scary yun. Kaya hindi ako kailangan. It's been, ano, ilang taon. Hindi mo ako. Nana.
Lalayuan lang.
Dahan-dahan lang. Medyo madulas ang bato. Brian, ha?
Mabasa ang tubig.
Ah, wala tayong video. Video, video.
Ikaw na muna.
Ay, dulas nga.
Ikaw na video.
Diyos ko, grabe ang dulas.
Ingat, sir. Madulas.
Oo.
Ingat, ingat.
Ikaw na una.
Dudulas, oh.
Yan.
Ay, hindi ko kayo makikita.
Ayos lang yan. Sana sa likod kami.
Yo, yo.
Oh! Matutok lang sa mukha ko.
Oh.
Brad, pwedeng pabor lang. Video mo lang para makita nila talaga na...
Okay. Wait lang po.
Sige, sige.
Position ako ng maganda.
Hanggang pababa lang para alam nila na okay na.
Okay.
Hello, dito po tayo sa Quezon Province.
Yo.
Susubukan natin pumunta sa... Anong pangalan ng ano na to? Cave?
Tinipak Cave.
Ha?
Tinipak Cave.
Tinipak Cave dito sa Quezon Province. So, puntahan po natin. Lalo na yung mga taga Palawan. Ayan, puntahan po natin dito sa Quezon Province. Dulas.
Madulas, sir. Ingat.
Medyo madulas.
Sige, sir. Ako na hanggang dulo.
Okay lang?
Oo.
Salamat ah. So, yun.
Sanay ako dyan. Sanay ako dyan.
Mga Palawenyos, puntahan po natin ito.
Hindi.
Kung tayo may pinagmamalaki na underground river sa Quezon Province, may pinagmamalaking Tinapak Falls. Ay, Tinapak Underground Lagoon.
Ang ganda oh. Kaya naman yung pag underground river, ganito mo sa underground river eh.
Ang ganda.
Ganda no?
Oh. Yes, alright.
Thank you very much ah.
Okay.
Anong pangalan mo, sir?
No problem. Joseph.
Joseph. Shout out kay Joseph.
<laughs>
Ganda. Wala akong masabi. The best.
Yes.
Kasi buwang may lupa-lupa pa oh.
Ah, linaw ng camera.
Ganda.
Diyan, may paliguan dyan.
Okay rin ba dito? Or dito na?
Dito, dito. Mas safe dito eh. Okay.
Parang maganda rin.
Dito na lang tayo. Ganda oh.
Dito ba?
Kaya ano mo yung ganito.
Oh.
Wala lang tayong nakikita mga paniki. Lumabas na. Makita natin medyo madulas talaga dahil sa stalactite.
Linaw ng camera, boss. Oh.
Stalactite. Ah. Mga ilang minutes pa kaya bago makarating doon?
Ayan na, na yung tubig. Paliguan na yun.
Nangangalay ka na?
Hindi, hindi.
Hindi pa.
Sanay ako dyan.
Ilang minutes kaya bago makarating doon?
Ayan na, sir. Pag ano niyan, tubig na. May paliguan na dyan na bilog.
Pwede ko dyan?
Eh, pwede kami bumaan eh.
Ikaw na bahala mag-video ah. Pag ano, pag
Oh! Okay. Ah? <laughs> Kasama si Brian. Oh, dito nga, baka i-upload ko ni sir para panoorin natin. Hey, ay, YT.
Wala na yung video. Yung video ng cellphone natin.
Sino may nag-video sa akin?
Ay!
Bigay ko na yun sa'yo. Ikaw na bahala ah.
Oh.
Ikaw na bahala sa akin sa video.
<laughs> Okay na. Safe. Sir, dahan-dahan, madulas. Okay. Ayan na, sir, oh.
Ano? Ay, dito ba?
Paliguan, oh. Dito, sir.
Naligaw ako, naligaw.
Safe lang yan. Ayun.
Ito, pakita natin. Ang ganda oh, pakita natin. Yun. Stalactites. Yan. Ito, makikita niyo. May tumuturo-turo. Minerals po yan. <laughs> Minerals yan. Ganda, men. Kitang-kita rin talaga yung kahit madilim. Oo, ano.
Oh, linaw ng camera.
Ganda. Yes. Ilang minutes na? 7?
7.
Yun, naririnig na po natin yung ingay ng tubig dahil umaagos po yung tubig dito sa loob ng ano, kuweba. Sa Tinapak Cave. Yung tubig. Loob ng kuweba, Tinapak Cave.
Linaw. Ang lamig na, malamig. Malamig na, sir.
Ha?
Ang lamig.
Oo, oh, malamig. Baka umahalo. Galing. Pero ano. Ito maligo dito.
Oh, doon, yung paliguan na yun.
Ha? Doon? Oo. Hindi ko na natin.
Linaw ng camera niyo, sir.
Ito na bahala mag-video.
Linaw.
Ah.
Ayan, sir. Ayan, paliguan.
Kaliguan ba? Hanggang doon tayo.
Ay, dito na maliligo? Dito na maliligo?
Yan, pwede dyan maligo na, sir.
So, ayan, susubukan natin maligo dito.
Malamig na.
Kuya ba na yung papasok?
Ito na ang kuweba, baliw.
Hindi pwede maligo? Hindi pwede tumalon?
Ha?
Hindi pwede tumalon?
Saan? Tanga, hindi mo makita. May bato dyan sa ilalim, hindi mo na makita.
Ah, hindi ba? Diyan, ayan.
Dyan.
Saglit na lang natin. Hindi, maligo lang ako saglit tapos kunin ko na.
Okay, sige.
So ayan, susubukan natin maligo.
Okay lang, wala naman.
So, lalo sa mga taga-Palawan, mga Palawenyo. Kaya malalim.
Sige po kami. Labas na tayo. Ilaw yung camera.
Ayan, susubukan natin maligo. At sana makapunta sa Tinapak Cave dito sa Quezon Province. Brad, salamat. Salamat.